Eat a 2-week-old unrefrigerated pie. Dumb ways to die.
Hi guys! So today, may pumasok sa aking brain na gagawin ko. Una, nagsispray ko na ng conditioner. Ito ay sa aking spray na conditioner, yung water with conditioner naman niya. Patuyuin ko muna siya. So yung nakita ko is bangs. Tignan niyo naman yung bangs ko. Wait, nasa ba yung bangs ko? Pinayagan naman ako ni Mami gawin ito. Last time kasi ginupit ko na yung buhok ko straight. Yan, straight yan. Spray natin. Straight. Straight yan ha. Straight yan. Basta straight yan. Tapos, sabi ko, Ma, look at my bangs. It's so long na. So, I decided, nagugupitin ko yung bangs ko. Pero, meron akong mga nahanap na technique sa online, sa TikTok. Siyempre, kung ano mapanood ko sa TikTok, gagawin ko din. Kasi tomorrow is surprise. Uy! So surprise. So surprise ko sila. Na? Medyo umikli ang aking... Oh my God! Medyo umikli ang aking bangs. Kasi ang haba niya na. I'm honest. Look at this. Ano ba yung buong kong bangs or meron pa dito? Ano pa? Ito, hindi na yan bangs. Okay, very good. So, ito lang yung bangs ko. I mean, hindi. Ito. Yan. Is that all my bangs? Or meron pa dito? Yan mo na yan. So, okay ako dito. Trust myself. Alam ko kaya ko to gawin, B. Kaya ko to gawin. Nasa likod lang naman ng nanay ko. Ma!
Oo.
I need you here for emotional support. Ma. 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 Hindi, totoo. I need you here, Ma. Kailangan ko i-up yung buhok ko. Kasi, Ma! Mama, say hi to the vlog. Di ba pinayagan mo ako dito?
Ha? <laughs> Siguraduhin mo maayos yan.
Sure, sure. No problem. Alam ko may tiwala ka sa akin pagdating sa ganito kasi ako din yung naggupit ng buhok ko nung nakaraan eh, no?
Mm. Ba't ang kapal na niyan?
Napantay ko lang. Ha?
Di ba sabi ko manipis lang?
Hindi, kinukuha ko lang lahat.
Ah.
Tinatansya ko lang. Eme, lahat na yan. Sure. Yan. Ganyan nakahaba yung bangs ko. Oh, di ba dati nandito lang yan?
<laughs>
Ba't ngayon nandyan na?
Gusto mo ba gupitin ulit na?
Ay, ay, wag na!
<laughs> Full bangs?
Mamaya, wait, try nga natin.
Cute! Yeah.
No way!
I mean, ilang years na ako nakabang, so pwede naman hindi na. Okay? Yan. Yan yung hati ng bangs ko. Mama, pagdasal mo ko ah.
Ba, ikaw naman mag-ayos niyan.
Yan, ang haba niya yan, di ba? Haba na yan. Stay na ako maggupit. Paggupit nga ng papel, hindi pantay buhok pa kaya. Char.
Dalian mo!
Wait lang.
Konti lang naman gugupitin eh.
Last picture with my bangs na hindi pa ginupit.
Napakatagal.
Wait lang. Napantay ko kasi yung hati. You know that? O kaya maggupit ng buhok tas hindi pantay yung hati. It's so nakakasad. Pumantay ka. Sinasabi ko sa'yo pag di ka pumantay. Yan. Pantay na, ma?
Okay na. Click mo yung screenshot.
Last picture with my bangs. Eh, pwede itong mahabang buhok na to eh, no? Sabi ko, bangs lang yung sasama, hindi ikaw. Ayun na. The moment of truth.
Wow, kakapiraso lang naman yung
Diba? Dalawa yun, diba? Isa dito sa gitna.
Oo.
Wait lang. Wait lang guys ha. So, ayan guys. Kumuha lang ako ng stand kasi 10% na ako para habang nagbibideo ko, may power bank kills. So, nakita ko na kung paano nila ginawa. So, wish me luck. Pagdasal niyo na lang ako para sa video na to. Ma! Mama! Pinagdasal mo na ako? Hindi, nagdasal. Okay. Make sure na pantay ang aking hati. Pantay ba? Pwede na yan. Pwede ba? Mas pantay? Ma, pantay na? Look, pantay na?
Yes.
Okay. So, una, itong side na to. Yung curve dyan, tsaka ito. Mga pumapasok sa utak ko kung ano-ano na lang. Kung maisipan kong gawin, gagawin ko na agad. Yan, manipis lang, B. Kapag na nakuha ko. Ayan na. Ma, okay na ba to? Okay.
Maganda pala yung sandal tsinelas nila, hindi ko na itanong. Yung may kintab.
Mama, yung dibdib ko is lagabog ng lagabog.
Patingin niya.
Oh, ayan yung gitna. Pantay naman, di ba?
Oo, ayan, okay na. Tagal mo naman.
Wait lang! Dinadama ko pa.
Ikaw ba naman magpatubo ng bangs ng ilang years, tas gugupitin lang.
Ate, ang ilong lang naman ang babawasin mo. Wala nang ganyan.
Alam ko, alam ko.
May ganyan-ganyan pa.
Kinakabahan pa rin ako. Yes, of course. Kailangan yun. Now, yung natira ng buhok, ito na gagawin ko. Sabi nila, ganyan daw. Tapos, for the trim. Mama, ready na ako. Ito na. The moment of truth. Hindi ako ready, be. Ah! Okay. My God. Lord, ano ba? Lord naman. Lord. Ayan. Nag-clear na ulit ako ng storage. Ito na. Sunod na. Ano ba? Hindi pa ako ready, be. Eh. Be, thank you po sa pag-emotional support kahit wala ka rin ginagawa.
Yung tawagin mo. Lugaw mo.
Tama na natin dalawa. Okay ba? Ma! Ma! Mama! Maayos ba?
Okay na yan.
Yung gilid?
Okay na yan.
Okay ba?
Okay na.
Ito lang gitna.
Inuna mo pa yung gilid.
Yes.
Ano ba yan? Dapat yung gitna inuna mo.
Hindi. Gilid muna. Under the lips, diba? Sabi nila above the lips. Okay, ang got this. Ready na ako mga
Dumb ways to die.
Yang hak iksi.
Tama lang.
Pakita mo yung gano'ng kahaba mo na doon.
O, tinan mo, oh. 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 Pa! Talino.
Yan. Yari ka. Mali ka kasi.
Ay! Bagay naman ah! Sino nagsabing hindi? Oh. Oh. Oh.
Masyadong maiksi, ate. Binanat mo kasi. Ay, nako.
Tama lang.
Wala na. Mababalik mo pa ba yan? Pahabain mo na lang ulit.
Maganda naman ah! Di ba?
Okay na. Okay na. Ang ganda.
May bangs na ulit ako. Nagbabalik Scarlett Astrid with bangs. Maganda siya!
Okay na. Sige, happy ka naman eh.
I'm proud. I'm happy.
<laughs> Proud. Okay na yan.
Kinabahan ako dun ah.
But, okay na yan.
Magiging katulad na ulit ako ni Angelica. Lagi ini-sprayan ng water yung bangs. Masasama ko naman siya sa ipit ah. Tapos, oh, syempre, manipis lang yung kukunin ko dyan pag mag-iipit ako para spreadability.
Siyempre, di mo siya isasama para mas maganda.
Ayan na! Your wish is my command, everyone. Gupit na ako ng bangs.
Ikaw lang talaga may gusto niyan eh.
Hindi siya failed. Nagustuhan ko siya. Sa true lang.
Okay, good.
Pero si Mama, ewan ko lang, nagustuhan ba?
Oh, okay na yan. Hindi ko naman na mababalik yung bangs mo, pahabain mo na lang.
Okay lang. At least may bangs ako. Oh. Under the eyes naman ah. Dati siya sabi niya, "Kuya, patrim po ah, ibabaw ng kilay." Tamo, hanggang ngayon nangangatog pa rin kamay ko dun sa ginawa ko. Okay? Ano kaya itsura ni Crush? Uy! Nagpagupit din siya eh, kaya magpapagupit din ako.
Pala yun?
Sorry everyone. Buti nga hindi naging micro bangs eh, no? Eto, I will save this. Lalagay ko to sa container. Okay? Success! Papatuyuin ko lang siya. Mama, proud ka ba sa ginawa ko?
Oo, okay na. Sige na.
Wait lang, be. Papatuyuin ko lang.
Dalian mo, ate.
Ito ang aking trusty...
Papatuyuin mo tapos nag-spray ka. Ano ba yan?
Hindi! Ito ang aking trusty spray. Kasi, nilagyan ko siya ng water with conditioner.
Yee, ganun yun. Yan. Nagbangs ka pa kung igaganyan mo din. Dapat nakaganyan. Yan. Yan.
Pag nag-iipit ako, ganyan lang. O, di ba?
Oo.
Manipis lang. Gugulat sila. Uy, ba't ka nakabangs, B? Bakit? Masama? Masama magbangs?
Sabi mo, lagi ginulat ko kayo.
Wala, ginulat ko lang kayo. Paano gulat? <gasps> Ganun. Kamukha ko na yung self ko noong 2020. Ganyan yung bangs ko noon. Lods, pa-rewind po.
Yan, okay na. Galing na.
Ang ganda. Ang ganda siya.
Ate, okay na yan.
Bye!